Ang babae ay pumasok sa marangyang party na may kasamang grupo ng mga lalaking nakaitim. Dahil nais niyang hanapin ang kanyang nobyo na ninakaw at dinala pabalik sa bansa. Lahat ng mga tao na nakamaskara, lalaki man o babae, ay walang nakaligtas. Sa huli, sa likod ng screen, natagpuan niya ang kanyang nobyo na abala sa panghuhuli ng mga babae. Ako, si Air ng isang malaking konglomerada, si Huang Taiyong, punta ka sa kwarto ko at maglaro tayo sandali. Habang nakikita niyang lalala ang mga kilos nito, hindi na siya nakatiis at hinayla siya pabalik. Gusto mo bang tulungan kita mag-book ng kwarto? Sino to? Si Ross Hen. Ngunit sa harap ng marami, hindi siya makapagsalita ng marami. Kaya't ang tanging inatake niya ay ang mga babaeng artista. Sinabi niyang ang headline ay nakahanda na, may tatlong espesyal na seksyon. Kung nais niyang gamitin ito, maaari siyang magpatuloy na manatili dito. Ang dalawang simpleng pangungusap ay nagpatigil sa kanyang mga maling akala. Agad siyang tumakbo palayo habang nakatago ang buntot. Pero hindi rin basta-basta ang lalaki. Sa dalawang pangungusap lang, nawala agad ang galit ng fiancé niya. Mas gumanda pa ang fiancé ko kapag galit. Huwag nang magpaligoy-ligoy, mabilis tayo. Pupunta ka ba sa kwarto ko? Nakita ko siyang mahiyain, tulad ng isang perlas. Agad ding tumibay ang loob ng lalaki. Ang susunod na paglalaro ay dapat may simula at katapusan, pagkatapos ay mabilis na tumakas. Iniwan si Rushen na nag-iisa sa lugar na hindi alam ang gagawin. Wala nang magagawa. Kailangan niyang humingi ng tulong sa tiyuhin ng kanyang mapapangasawa. Dahil ang tanging nakakatakot sa kanya ay ang kapatid ng kanyang ina. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay, ang tiyuhin ay sa harap ng lahat, ay sinampal si Cheng Tian. Pati hindi tumigil sa pagpapagalit sa kanya. Para bang tinuturuan ng isang apo. At si Cheng Tian, sa kabila nito, ay tahimik na sumusunod. Walang kalaban-laban. Ito ay labis na ikinagalit ni Rushen. Matapos umalis ang kanyang tiyuhin, hindi siya nagsalita. Inuntog ang balikat ni Cheng Tian at mabilis na umalis. At si Cheng Tian ay nakakaintindi, tumigil na siya. Dali-dali niyang sumunod ng may kasiyahan. Ngunit sila'y kakaalis pa lamang mula sa party. Biglang nagpreno si Rushen. Dito lang sumabog ang kanyang emosyon. Pinagpagyaran ko ng husto para gawing si Huang Taiyong ka. At ito ang kalalabasan. Tama. Noong una, pinagplanuhan niya ng mabuti para mapalitan ni Cheng Tian si Taiyong na may gintong kutsara bilang ama. Hindi lamang na hindi siya nakamit ng kahit kaunting kayamanan, kundi pati ang tanging bahagi ng kumpanya ay kinuha ng tiyuhin niya. Ngayon, 10 taon na ang lumipas. Hindi lamang siya hindi nagsikap, kundi tinanggap na lang ang lahat, at tuluyan nang nawala ng dating tapang. Ito ay hindi kayang tanggapin ni Rushen. Agad niyang pinindot ang horn ng dalawang beses. Biglang lumitaw ang dalawang itim na sasakyan sa likuran nila. Ang mga lalaking nakaitim na bumaba mula sa sasakyan ay hindi nagsalita. Diretsong iniangat si Cheng Tian at isinakay sa sasakyan. At si Rushen ay tumawag din sa telepono ng Pangulo. Hello, Iyo? Si Taiyong ay darating sa bahay agad. Nagbago ang eksena. Si Cheng Tian ay inaalalayan at itinatagilid papasok sa mansyon. Ang pangulo ng pamilya, na siyang ama niya, may seryosong mukha habang may inaabangan. Tatay. Pumunta sa silid aklatan.
Noong una, ginamit ng presidente ang 20% ng mga shares para makuha ng anak niya ang isang oportunidad. Ngunit ngayon, parang isang malaking pagkakamali na ito. Ngunit naniniwala pa rin siya na magbibigay ng sorpresa ang anak niya sa kanya. Kaya naman palihim niyang tinanong si Cheng Tian kung ano ba talaga ang gusto nitong gawin. Ngunit si Cheng Tian ay nanatiling walang pakialam, parang walang iniisip. Wala akong nakitang kahit anong kahinaan. Mali ang aking pagtingin. Masyado kitang binigyan ng halaga. Umalis ka na. Ngunit habang si Cheng Tian ay tatalikod na at aalis na, parang may naalala siya bigla, at lumingon sa ama ng presidente. Hindi ako aalis. Gusto ko ring tapusin ang mga bagay na nais kong sabihin. Kahapon, isang batang mayaman na tanging aliw ang iniintindi. Ngunit ngayon, nakasuot ng magandang suit at nakatayo sa runway. Ibinibigay na ang huling utos sa kanyang mga tauhan. At ito na ngayon. Simula na ang pagkuha. Sa isang iglap, milyong-milyong pondo ang mabilis na pumasok sa merkado, at nagsimula ng magsagawa ng masigasig na pagkuha ng mga shares ng mga kumpanya ng mga oligarkiya. Pati na ang index na matagal nang bumagsak ay pansamantalang tumaas. Sa huli, matapos makuha ang halos 22% ng mga shares ng mga retail investor, ang index ay tuluyan ng naging matatag. Ngunit ang nagpasimuno ng pagbagsak ng stock ng kumpanya ay walang iba kundi ang nag-iisang anak ng mayaman na si Huang Taiyong. Bilang nag-iisang tagapagmana ng isang malaking pamilya ng negosyo, ang kanyang marangyang pamumuhay at mga kalokohan ay ilang ulit ang ipinakita sa media, hanggang sa isang malupit na balita ang sumabog ngayong umaga, kayamanan. Ito ang dahilan kung bakit biglang bumagsak ang presyo ng mga shares ng kumpanya. Lubos na nadismaya ang chairman ng conglomerate dahil sa balitang ito. Hindi niya inaasahan na ang anak niyang pinaghirapan niyang turuan ay isang walang silbi. Ngunit habang gustong iutos na ng chairman ang plano para sa pagliligtas, biglang may iniulat ang assistant mula sa kanyang mga tauhan. Ano yon? May isang taong bumibili ng maraming shares ng kumpanya natin. Malinaw na pag-agaw ito ng karapatang mga siwa. Nang una, inakala ng presidente na gawa ito ng bayaw niya. Dahil noon, dahil sa kaso ng magnate ng media, ninakaw ng bayaw niya ang 20% ng shares ng anak niya. Ngayon, dagdag pa ang 22% na shares na ito, mawawala na sa kanya ang pwesto niya bilang presidente. Pero bukas na ang taon ng pagpupulong ng mga direktor. Walang duda, ang bayaw ko ay magiging vice-presidente na. Hindi na kailangang magsapalaran pa. Bigla naalala ng presidente ang sinabi ng anak niya noong nakaraang mga araw. Sasabihin ko rin ang gusto kong sabihin. Fortuna, sige, sabihin mo. Hayaan niyo po akong maghintay pa ng isang linggo. Hindi ko kayo bibiguin. Ngayong araw ay eksaktong 7th araw. Agad na nagsimulang tumawa ng maligaya ang Pangulo. Halos maluha-luha pa siya. Naniniwala akong para sa isang ama, wala nang mas magandang balita kaysa rito. Huwag kang gumawa ng kahit ano, maghintay ka lang. Anong?
Humiga ka lang at maghintay. Kinagabihan ng ikalawang araw, ang taunang board meeting ay itinuloy ayon sa plano. Ngunit hindi inaasahan ng lahat na sa simula pa lang ng pulong, ang assistant ng presidente ay biglang nagmungkahi na tanggalin sa lahat ng posisyon ng aking asawa. Walang duda, ito ay kagustuhan ng presidente. Ang mga direktor ay nagkagulo sa kalituhan. Ngunit ang aking asawa ay hindi nababahala. Pati na rin ang pagsubok niyang gamitin ang isyu ng kanyang anak na pamangkin para ipahiwatig na ang presidente ay hindi makatarungan sa personal at propesyonal na buhay. Ngunit hindi ang presidente ang sumagot. May iba pang dahilan kung bakit ka magre-retiro. Ang anak na matagal ng pinapuna ng mga tao ang presidente. Ganoon na lang ang lakas ng loob niyang lumapit at lumakad ng tuwid patungo sa ama ng presidente. Pati na rin ang mga ebidensya ng kanyang tiyuhin na nagpayaman ng hindi tapat sa loob ng 10 taon. Ang halaga nito ay umabot pa sa bilyon-bilyon. Ngunit bilang isang masamang tao, tiyak na hindi agad susuko ang tiyuhin. Hindi lamang niya pinabulaanan ang lahat ng akusasyon, kundi banta pa niyang ang pamangkin na walang bahagi sa negosyo ay walang karapatang magsalita sa lupon ng mga direktor. Ngunit ang Pangulo ay buong pride na nagsabi ng unang salita mula nang magsimula ang pulong. Siya ay may karapatan. Ipinapakilala ko sa inyong lahat si Pangulong Wang Taeyong ng Advanced Technology Company. Ang posisyong ito ay agad nagdulot ng pagkabigla sa lahat ng naruroon. At patuloy namang magpakumbaba ang Pangulo at nagpatuloy sa pagbibigay ng mga pahayag. Bagamat si Taeyong ay anak lamang. Minsan siya na ngayon ang presidente ng makabagong teknolohiya. Dapat may karapatan siya na dumalo, hindi ba? Ngunit sa huli, kayo pa rin ang may huling desisyon. Hindi matanggap na talo ang tiyuhin, kaya agad niyang tinangka na pagtakpan si Taeyong gamit ang M-Tai Tycoon case. Ngunit hindi inaasahan, kalmado si Taeyong at sinabi sa kanya na hindi lang niya nakuha ang 20% na shares na ninakaw, kundi nakuha ito gamit ang kanyang kakayahan. Pati na rin, nakakuha pa ng konti. Ngayon, kahit na ang ama ay dahil sa ugnayang pamilya ay hindi siya ipapasa. Pero, wala tayong dugong kaugnay. Shu Jun Tai. Tapos ka na. Tulad ng inaasahan, ang kinalabasan ay buong boto na naipasa. Agad na pinaalis ang tiyuhin sa kumpanya. At sa unang pagkakataon, si Taeyong ay nakatayo sa harapan ng kanyang ama na pantay ang katayuan. Nakatayo siya sa harapan ng kanyang ama ng pantay ang katayuan. Nakabalik ka sa ganitong paraan. Napakaganda. Ngunit pagkatapos pumalakpak ang chairman dahil sa kanyang anak, ibinaling niya ang kanyang kamay sa bodyguard ng kanyang anak. Ngunit si Zhang Wenji. Inilihim mo rin sa akin ito. Tama, bilang isang ama, inatasan niyang protektahan at subaybayan ang anak gamit ang isang bodyguard. Ngunit, ganap na napasunod siya ng anak, mukhang hindi na niya kailangang magbayad ng sahod mula ngayon, kasi mayroon na siyang bagong boss.
Napakahusay. Maraming salamat, Pangulo. Sa totoo lang, magaling na napaniwala ng anak ang lahat. Lahat ay dahil sa bodyguard na nauuna sa kanya. Dahil halos lahat ng kanyang mga rumored girlfriend ay ginagampanan ng bodyguard. At kahit na nakumpirma na may sumusunod sa kanya, ang anak niya ay biglang dadagdag ng eksena. Agad na mag-iiwan ng mas maraming ebidensya ng kalandian. Pero bilang bodyguard, napakasama ng loob. Paano mo ako biglang nahalikan, kuya? Hindi po, hindi po, hindi si Young Master. Pasensya na po. Bata, wala ng oras, unahin muna ang mga mahalagang bagay. Ah, iyon ang aking unang halik, balik tayo sa usapan. Bagamat mahusay si Taeyong sa pagpapanggap bilang baboy upang lamangan ang tigre, ngunit hindi matanggap ng tigre ang pagkatalo. Kaya tinawagan niya agad ang anak na babae ng mayamang negosyante, na ex na kasintahan din ni Cheng Tian. Hindi lang niya sinabi na pumunta si Taeyong sa bahay nito noong gabing iyon. Pati na rin ang tungkol sa mga bakas ng ama ni Taeyong sa katawan nito ay inihayag niya. Kaya nang umalis si Taeyong nang may kasamang bodyguard, biglang humarang ang ex-girlfriend sa daraanan niya. Ngayon, ang kasintahan ni Taeyong na si Woroshen, may dala rin siyang basket ng bulaklak at handang sorpresahin ang kanyang mapapangasawa, at nakita niya rin ang dalawa na magkasama. Ang pagnanakaw ng golden spoon ng mga magulang ng iba ay may isang malaking kahinaan. Iyon ay, kung may kumain man lang gamit iyon, makukuha agad ang lahat ng alaala ng may-ari ng kutsara. At ito ang huling paraan ni Wu Rushen para makontrol si Cheng Tian. Ngunit simula ng una nilang maging malapit, ang kanyang malamig na puso ay unti-unting natunaw dahil kay Cheng Tian. Kaya minsan naisip niya na hindi na niya gagamitin ang kakayahang ito sa buong buhay niya, lalo na noong araw ng kanilang pagpapakasal. Dahil ang kumpanya ng ama ni Jin ay hindi man lang naisasama sa top 500 ng Korea, ang pag-akyat nila sa isang malaking kumpanya ay lagi ng pinag-uusapan at pinapuna ng iba. Pati ang stepmother ni Cheng Tian ay sasabihin sa harapan niya na hindi sila bagay at hindi magkatugma ang kanilang mga estado sa buhay. Kahit na pag-usapan pa ang kanilang pangangatawan at itsura, siya ay masyadong ordinaryo. Nahaharap sa ganitong hayagang diskriminasyon. Bagamat si Rushen ay lubhang nagalit ngunit walang magawa para tumutol. Ngunit nang siya ay halos gumuho na sa sobrang sama ng loob, si Cheng Tian ay biglang nagsalita upang ipagtanggol siya. Nanay. Si Rushen ang aking napili. Ang kanyang walang kondisyong tulong at pagtitiwala ay aking lubos na pinahahalagahan. Hindi pa ba ito sapat na dahilan? Ang ilang simpleng salita ay makakapagbigay ng papuri mula sa Pangulo. Paano pa kaya si Shen? Nang tumingin siya kay Cheng Tian, ang kanyang mga mata ay puno na ng maliliit na bituin. Kahit na kailangan niyang sumunod lang sa likod, ang kanyang mga mata ay tanging siya lamang ang nakikita. Hindi na niya kayang pigilan. Mabilis siyang lumapit at mahigpit na niyakap si Cheng Tian mula sa likod. Bumulong siya sa kanyang tainga nang mabanggit, "Masaya akong nakilala kita." Ngunit hindi inaasahan ni Roshen na bigla siyang itulak ni Cheng Tian, at sinabi na sila ay may kinalaman lamang sa negosyo. Ang pagiging magka-partner sa negosyo nila ay isang normal na bagay. Mag-ingat ka sa daan.
Ang mga salita ni Cheng Tian ay nagmulat kay Rushen mula sa pagkakalito. Paano makakamtan ng tunay na pag-ibig ng isang tao? Na gaya niya, ipinagbibili ang mga magulang para sa pera, hanggang sa muling magkita sila ni Cheng Tian at ang ex-girlfriend niya. Ngunit mabuti na lang, pareho na silang malapit ng mag-30. Hindi nagagawa ng impulsibong hakbang ang ex-girlfriend na tanungin ang tungkol sa pagkamatay ng ama, kundi gagamitin ang dahilan ng isang interview para makalapit muli. At si Cheng Tian naman, hindi na basta-basta aayon sa lahat ng hiling ng ex-girlfriend. Diretsong tinanggihan niya ang interview na iyon. Kahit na galit na galit si Rushen, hindi niya kayang talikuran ang kanyang dangal. Hindi lang siya nagbigay ng panata sa kanyang karapatan, pati na rin tinulungan niyang malutas ang problema ni Cheng Tian. Talaga namang labis, pati ako ay tinaguan. Dahil sa iyong mag-ara at matapang na pagbabalik, pinatawad kita. Ito ang unang pagkakataon na ngumiti si Rushen sa buong pelikula, dahil mabilis niyang nalaman na talaga palang pumayag si Cheng Tian sa interview ng ex-girlfriend niya. Dahil dito, tinalikuran pa nga niya ang kanyang pagmamataas, at gusto niyang saktan ng dating kasintahan. Pero ang talino at lakas ay hindi naman laging magkasama sa isang tao. Kaya ang nangyari, siya pa ang napahiya. Dahil hindi ito gumana, kinausap niya si Cheng Tian, at pinakiusapan na huwag gamitin ang pagkakataong makapag-interview para makipagbalikan sa dating kasintahan. Ngunit sinabi ni Cheng Tian na kailangan munang maunawaan ang kalaban para maiwasan ang panganib. Sinusubukan magpanggap, walang magagawa. Si Rushen ay makakapagbigay lamang ng huling babala. Ang iyong gintong kutsara ay nasa aking mga kamay. Kung ayaw mong magsisi balang araw, mas mabuti pang iwasan mo siya. Ngunit hindi pa alam ni Cheng Tian ang kahinaan ng gintong kutsara, kaya hindi niya talaga pinansin ang mga salita ni Rushen. Hindi lang niya lihim na inimbita ang ex-girlfriend niya na kumain sa dati nilang lugar. Pumili pa siya ng lugar para sa interview sa loob ng bahay, at mabilis itong nalaman ni Rushen. Hindi pa rin ba niya pinapansin ang mga sinasabi ko? Sige, huwag mong sisihin ako. Agad niyang inimbita si Taiyong na kumain ng mag-isa, at kinuha ang gintong kutsara ni Li Cheng Tian, at iniabot ito kay Huang Taiyong ng personal. Gamitin ito para kumain. Ang asawa, galit na pumasok sa opisina ng kanyang asawa, walang pakialam sa mahalagang pagpupulong na nagaganap. Diretsong pinaalis ang lahat, ngunit bilang pangulo ng isang malaking pamilya ng mga negosyante, ayaw ng asawa niyang mailabas ang kanilang problema. Ngunit hindi inasahan ng asawa na diretso niyang papatigilin siya, at nagbanta pa na kung hindi nila maayos ang bagay na ito, walang makikinabang. Agad na tumayo at umiwas ang mga tauhan nang makita yon. Ngunit ang autoridad ng lalaki ay lubos nang bumagsak. Ngunit mabuti na lang at nagawa pa niyang panatilihin ang kanyang dignidad. Hindi niya kagad sinaway ang kanyang asawa, ngunit patuloy pa ring nagsusumbat ang kanyang asawa, at nagbanta pa na kung hindi niya pababalaykan ang kanyang bayaw sa kumpanya, agad siyang hihiwalay at kukunin ang kalahati ng mga ari-arian. Ngunit ang hindi inaasahan ng asawa, nang marinig ito ng asawa, hindi man lang siya nagulat. Bagkus ay ibinalita pa niya ang nakakagulat na katotohanan.
Dahil ba anak mo siya? Ang mga salitang ito ay tila kulog na tumama sa kanya, na nagpanganga sa asawa at hindi alam ang gagawin. Akala niya ay sikreto ito na walang nakakaalam. Ngunit ang asawa pala ay alam na alam ang lahat, dahil dito ay biglang nawala ang kanyang pagmamataas. Kahit patuloy ang maging W na bagay ng kabilang panig, dahil ikaw ay nabubuhay pa. Dahil tanging si Xu Juntai lang ang makakapagpanatili ng iyong buhay. Dito lang naisip ng misis. Akala nila ang planong agawin na tila perpekto. Ngunit sa totoo lang, ito'y puro pagmumuni lamang. Pero may isa pang taong ganun din, si Cheng Tian. Gamit ang isang gintong kutsara, pinapalitan niya ang ama ni Huang Taiyong. Muli na namang nakamit niya ang pagsang-ayon ng kanyang ama sa board meeting. Dahil dito, lubos na lumaki ang kanyang kumpiyansa. At nagpakawala pa siya ng malalaking salita. Talagang kaya kong talunin ng presidente. Kaya naman ang gumawa ng mahalagang desisyon ng presidente. Hindi lang siya hayagang sumalungat sa harap ng mga tao. At nang hingin ng presidente ang kanyang paliwanag, siya ay tumanggi dahil daw sa mahalagang lakad. Mahalagang lakad. Oo. Ang mahalagang lakad na sinasabi ni Cheng Tian ay ang pagdiriwang ng anibersaryo ng kasal ng kanyang mga tunay na magulang at ang paghahanap ng trabaho para kay Shen Taiyong na naging mahirap na. Ngunit hindi niya inaasahan na ang unang dumating sa restaurant ay ang presidente. Ang sinasabi mong mahalagang lakad pala. Ah, si Li Cheng Tian pala. Kaya nang dumating ang kanyang tunay na mga magulang, ang unang makita nila ay ang taong nasa kwento. Ah, grabe, si Chairman Huang pala. Kamusta kayo? Magandang araw po. Ito pa lang ang unang pagkakataon na nagsasalo ang dalawang pamilya, kahit na malayo ang kanilang mga katayuan. Ngunit bago kumain, tila masaya silang lahat, pero nang magsimulang kumain, si Cheng Tian ay may eksaktong kaparehong ugali sa pagkain ng kanyang tunay na ama. Pareho nilang inaalis muna ang sili, at pareho ring umiinom muna ng sabaw para mapahina ang lalamunan. Nang hayagan itong ibuking ng ate niya, ang presidente ay agad na nagpakita ng pagkadismaya sa kanyang mukha, at ang mga sumunod niyang sinabi ay naging mapagmataas na. Pati ang dating peking paggalang ay tuluyan ng nawala, at nagsimula siyang mang-insulto sa tunay na ama ni Cheng Tian na walang kasalanan. Dahil dito, nagalit ang ate at si Taiyong, at nagbato ng mga salita. Pero buti na lang, agad humingi ng tawad ang ina at pinatahimik ang sitwasyon. Kaya't hindi natapos ang hapunan ng magulo. Ngunit ang pangiinsulto sa sariling mga magulang ay labis na ikinagalit ni Cheng Tian. Pagkauwi niya sa bahay, agad siyang nagsigaw at tinanong ang kanyang ama kung bakit ito naging ganoon katigas sa isang walang pangalan. Hindi alam ng lahat na ang Pangulo ay galit na sinabi ang tunay na layunin ng pagpapadala sa kanya sa ibang bansa ay upang tanggalin ang iyong walang kahulugang awa. Sinabi pa ng Pangulo kay Cheng Tian na kung nais niyang pamunuan ang kanyang negosyo, dapat niyang alisin ang awa. Kung hindi, wala siyang pagkakataon, wala siyang makukuhang pinto.
Ganoon na nga, kahapon ay magkasama pa ang mag-amang may malasakit sa isa't isa. Ngayon, para na silang magkaaway. Si Cheng Tian ay tuluyan ng umalis ng hindi lumilingon. At ang eksenang ito ay nakita ng kanyang stepmother. Ngunit sa pagkakataong ito, wala na ang dati niyang malisyosong tono. Bagkus, mahinahon niyang sinubukang aliwin ang kanyang asawa. Subalit hindi ito tinanggap ng Pangulo. Sa halip, sinabi niyang huwag mag-alala. Hindi niya sasabihin ang totoo sa bayaw niya. Pero bigla siyang tinanong ng asawa niya, ayaw mo bang malaman kung sino ang tunay na ama ng bayaw mo? Ngunit ang presidente ay walang emosyong nagsabing wala siyang interes. Pero pagkaalis niya, bigla namang nagsalita ang asawa niya ng isang may malalim na kahulugang pangungusap. Mabuti. Sana'y wala ka ng interes magpakailanman. Sa kabila, si Cheng Tian ay patuloy na gumagawa ng kanyang nais. Hindi lang niya inaprubahan ang hiling na panayam ng kanyang ex-girlfriend. Ang hindi niya inaasahan, lahat ng ito ay isang plano ng kanyang ex-girlfriend. Dahil noong huling pagbisita niya, lihim niyang inilagay ang isang kamera na hugis remote control sa tapat ng safe box. Ang mahirap maunawaan ng ex-girlfriend ay, ang password pala ay kombinasyon ng kanyang kaarawan at ng kaarawan ni Li Chengtian. Lalo siyang nagtaka nang binuksan niya ang safety deposit box, at puro mga dokumento pala ang laman tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama. Pati ang regalong ibinigay niya kay Li Chengtian bilang tanda ng kanilang pagmamahalan. At biglang sumulpot si Cheng Tian sa kanyang likuran. Anong ginagawa mo? Dahil nahuli na siya, hindi na nagkunwari pa ang kanyang dating kasintahan. Diretso niyang tinanong kung bakit siya nagsisiyasat ng lihim tungkol sa dahilan ng pagkamatay ng kanyang ama, at bakit mayroon pa siyang librong ito. Librong ito na ibinigay niya kay Li Chengtian bilang isang paraan ng pagpapagaan ng puso. Ito ang ibinigay ko kay Cheng Tian, bakit ito nasa iyong kamay? Galit na galit na pumasok ang anak mayaman sa silid ng kanyang kasintahan. Hindi lamang niya pinansin ang mga damit na maingat niyang pinili, pati na rin ang mga larawan na ipinost nito. Tinanong pa siya kung anong ibig sabihin noon. Nakita ang ganitong sitwasyon, hindi na naging malambing ang kasintahan. Diretso niyang ibubunyag ang kahinaan ng golden spoon. Kung may gumagamit ng iyong golden spoon para kumain, makukuha niya ang lahat ng iyong alaala. Ang mga salitang ito ay nagpanginig kay Cheng Tian, dahil ginamit niya nga ang kutsara para palitan ng ama ni Tayong. Kung malalaman ito ni tunay na Tayong, mawawala sa kanya ang lahat ng meron siya ngayon, at magiging isang takas na daga siya. Ngunit hindi naman talaga nagdesisyon si Rushen na maghayganti ng husto. Ginawa lang niya na mag-post si Shentai para sa ilang litrato. Nais niyang gamitin ito para takutin si Cheng Tian. Ngunit hindi niya sana binanggit ang ex-girlfriend ni Cheng Tian. Dahil doon, bigla itong nagalit si Cheng Tian. Pati siya ay nagsimulang magbanta. Sinabi niyang kung malaman ng ex-girlfriend niya, hindi lang niya papayag ang mawalan ng pagkakataon ng babae na maging asawa ng isang chaebol. Hindi na siya makakapagpanggap na isang puti at mayamang babae. Pero ang ex-girlfriend ay pareho ring mahirap na paksa para kay Shen. Walang tao ang matutuwa kung ang fiancé mo ay mahal pa ang ex-girlfriend niya. Habang hawak ko pa ang gintong kutsara, kailangan mong sumunod sa akin. Ayokong maging kasosyo.
Tama. Kung hindi ko siya pwedeng gawing mahina at malambing, dapat magpasapaikop siya sa akin. Hindi ko kailanman magiging kasosyo na may distansyang ligtas. Ito ang iniisip ni Roshen. Ngunit hindi niya inaasahan na si Cheng Tian ay isang pangungusap lang. Pinatumba ang lahat ng kanyang mga depensa. Sa isang iglap, bumagsak. Akala ko pa nga na baka magustuhan mo ako. Huwag kang mag-alala. Susunod na, magiging masunurin na ako. Natamo na ang layunin pero hindi pa rin nasiyahan si Rushen. Sa halip, puno siya ng sama ng loob. Pero totoo naman ang sinabi ni Cheng Tian. Kinabukasan ay pumunta siya sa kumpanya ni Rushen. Sa harap ng lahat ng empleyado, nagpakita sila ng pagmamahalan. Hindi lang niya dinalhan ng paboritong merienda si Rushen, kundi binigyan din niya ng masaganang dagdag na pagkain ng mga empleyado nito para mapauwi siya ng maaga. Ang simpleng kilos ay agad na nagpainggit sa mga empleyado, at muling naging malambing si Rushen. Ngunit kahit alam ni Rushen na palabas lamang ito, ay kontento pa rin siya. Muling naging isang maamong ibon. Sinaway niya si Cheng Tian dahil hindi siya nito naunang sinabihan. Ngunit si Cheng Tian naman ay biglang sumaira ng moment at ipinaalala sa kanya na sumusunod lamang siya at ginagampanan ng papel ng isang mabuting mapapangasawa. Ngunit hindi nagalit si Shen nang marinig ito. Sa halip, sinabi niyang nakapagpareserba siya ng magandang restaurant. Nais sana niyang imbitahan siya sa hapunan. Ngunit nang makita ni Cheng Tian na walang CCTV dito, hindi lang siya nagmukhang malamig, kundi direktang tumanggi. Pati na rin siya ay tumalikod at mabilis na umalis. Sayang, mahirap ko pa namang nabook yun. Masama. Talagang ang may mahalagang bagay na kailangan gawin si Cheng Tian ngayong gabi. Ito ay ang samahan ng ex-girlfriend sa paghahanap ng katotohanan tungkol sa pagkamatay ng ama niya. Pati na rin, dahil natagalan sa paghahanap, aksidenteng nakatulog siya sa balikat ng ex-girlfriend niya. Nang magising ang ex-girlfriend niya kinabukasan, si Cheng Tian ay naghanda na ng isang buong almusal para sa kanya. Ngunit bago pa man sila magsimulang kumain, biglang may kumatok sa pinto. Pagbukas ng pinto, siya pala ang tunay na si Taeyong na pinagpalit ang katauhan. Kaya naman ang masayang agahan nilang dalawa, biglang naging isang nakakahiyang tagpo para sa tatlo. Mabuti na lang at wala si Rujin. Kung hindi, siguradong magkakagulo. Pero kakasimula pa lang nilang kumain. Ang gintong kutsara ay nakapagpaalala kay Taeyong ng gintong kutsara. Agad-agad ay tinanong kung nakatago pa ba ang gintong kutsara ni Cheng Tian. Ang mga salitang ito ay nagparamdam kay Cheng Tian na may tinatago ng matinding pagkabalisa. Nawala na siya ng gana kumain. Diretso siyang umalis sa lugar na iyon. Ngunit ang kanyang pagmamadali ay napansin ni Taeyong. Dahil kamakailan lamang ay may nakita siyang isang diary sa kanilang bahay. Nakadetalye roon ang mga kapangyarihan ng gintong kutsara. May nakasulat pa ngang si Li Chengtian at Huang Taiyong ay nagpalitan. Lalo pang napaisip siya dahil bigla na lang siyang marunong tumugtog ng piano at magsalita ng French. Biglang nahawakan ni Taiyong ang gilid ng katotohanan. Nang araw ding iyon ay pumunta siya sa opisina ni Cheng Tian at direktang tinanong ito tungkol sa Golden Spoon. Kinuha pa niya ang diary at sinimulang akusahan si Cheng Tian. At ang kinakabahang si Cheng Tian ay wala nang magawa. Mukhang susuko na siya at aamin na sa lahat. Parang si Rushen ay biglang lumakad ng malaki. Kung hindi siya si Huang Taiyong. Hindi ba ikaw na naman?
Talaga namang isang kahangalan na kwento. Ito ang unang pagkakataon na magkasama ang apat na tao sa isang eksena. Ngunit sa mga oras na ito, si Rushen ay wala nang lamang na tulad ng sa araw. Bagkus, naging matalim at mapanlait, parang isang hedgehog na puno ng mga tinik sa katawan. Isang-isa, matatalim at mapang-uyam ang mga salita. Diretso nitong nilugmok si Tayong, wala nang natira, at tuluyan nang nawala ang pagdududa niya kay Cheng Tian. Huwag ka nang magsalita. Pasensya na, siguro'y nababaliw na ako. Ngunit hindi inaasahan ni Rushen at Cheng Tian. Si Tayong na nagbabalak ng mamuhay ng tahimik bilang isang mahirap, ay biglang nakakita ng isang umiikot na kristal na bola sa daan pauwi. Nang hawakan niya ito, isang boses ng matandang babae ang biglang umalingawngaw. Katsarang ginto, bili na kayo. Isang katsarang ginto na makapagpapalitan ng mga magulang. Napaka-inosente naman ng batang ito. Sinadya pa niyang ipakita ang ngiti niya sa lalaki. Inaasar pa niya ito gamit ang dating palayaw nitong Mr. Smile. Pero hindi niya alam. Ang palayaw na ito ay isang hindi dapat galawin na kahinaan ng isang lalaki. Ang mga nagsasabi na ako'y si Ginoong Ngiti. Lahat sila ay walang libing na lugar. Ngunit hindi pa nagkakaroon ng pagkakataon ng lalaki na turuan siya ng leksyon. Nang biglang dumating si Cheng Tian mula sa likod. Magtigil ka at bitawan mo siya. Kung hindi, tiyak na ikaw ay patay na. Haharapin niya ang kanyang pamangking nag-agaw ng lahat sa kanya. Nagkukunwaring sumuko muna ang tiyuhin. Pagkatapos ma-relax si Cheng Tian, mabilis siyang gumanti. May mga bodyguard kasi lagi ang pamangkin niya. Bihira ang ganitong pagkakataon. Hindi na siya nag-alinlangan at sinugod ito ng buong lakas. Ngunit hindi niya inasahan. May dala palang taser ang ex-girlfriend niyang si Eizu. Isang hampas lang, nabaligtad na ang sitwasyon. Sa huli, napapanood ko na lang silang makatakas. Pero ang mga taong nakakaaway kay Mr. Smile, paano kaya sila magkakaroon ng magandang wakas? Nang gabing iyon, palihim siyang pumasok sa bahay ni Aju. Dahan-dahan siyang lumapit sa kama. Ngunit natuklasan niyang walang tao sa kama. Pero habang naghahanap siya ng lugar para magtago, bigla niyang nakita ang isang makapal na mga dokumento sa mesa. Pagbukas niya, mga ulat pala ito ng investigasyon laban sa kanya. Parehas ng langit may daan, pero hindi mo tinatahak. Walang pintuan ng impyerno, pero pinili mong pumasok. Mabilis na umuwi si Eizo pagkatapos ng trabaho. Ngunit bigla niyang napansin na may bakas ng paggalaw sa kandado ng pinto. Dahil dito, agad siyang naging alerto at nagsimulang magmasid. Ngunit hindi niya namalayan na si Tito, na nakasuot ng guwantes, ay dahan-daang lumapit mula sa likuran. Buti na lang dumating ang tawag sa tamang oras. Kung hindi, baka matagal na sanang patay si Azu. Wala nang magagawa. Tiyo, kailangan lang niyang mabuhay ng ilang araw pa. Halika na. Ito na ang tawag na ipinasok ni Cheng Tian. Dahil ngayong gabi, tutulungan niyang hanapin ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ng ama ng ex-girlfriend niya. Ngunit hindi inaasahan ng lahat, ang bawat galaw nilang tatlo, talagay lahat ay nasa ilalim ng pagmamasid ng presidente ng Chaebol.
Kaya nang malaman ng presidente na muling nanghimasok ang kanyang bayaw sa kanyang anak, mabilis na kumislap ang kanyang matalim na titig. Hindi pa rin natututo. Kinabukasan, mag-isa nang pumunta ang presidente sa bahay ng kanyang bayaw. Hawak pa ang isang makapal na bundle ng mga dokumento. Ang tagal na mula nung huli tayong nagkita, bayaw. Bayaw. Ikaw lang ba? Samantala, may malaking pag-unlad din si Aju sa pamamagitan ng paghahanap sa napakaraming lumang CCTV footage. Natuklasan niya sa wakas kung sino ang nasa bahay ng kanyang ama noong gabing iyon. Hindi lang si Tayong ang pumunta sa bahay niya, pati ang kanyang bayaw ay nakita ring malapit sa bahay niya. Dala-dala ang importanteng natuklasan na ito. Agad na dumating si Azu, at humiling ng muling pagsisimula ng investigasyon ng kaso ng kanyang ama bilang isang kamag-anak. Ngunit hindi niya inaasahan na bago magsimula ang investigasyon ng kaso, ay bigla itong naging malaking balita. Ang dating mataas na opisyal ng isang top na korporasyon, si Xu Juntai, ay nagboluntaryo at sumuko tungkol sa biglaang pagkamatay ni Chairman Luo 10 taon na ang nakalipas. Ang kanyang pagsuko ay nagdulot ng gulat sa buong sambayanan. Bakit siya kusang sumuko? Hindi pa inamin ng kabilang panig.